Si Cesar Rodriguez nga ba mo nakakatable mo? Hanip, ang ganda niya sa personal. Kapag siya napag-asawa ko, ang sarap sigurong papakin.
Big boy, wag mo na ambisyonin. Dahil hindi papatol yun sa isang pangit na kusinero. Kahit sa panaginip, eh kabaliwan niyang ilusyon mo.
Hayop ka rin namang magsalita, no? Hoy, huwag mo sabihin sa aking class ka, ha? Dahil sa ikaw ang kumakanta rito kapag mayroong absent singer. Alila ka rin dito. Hampas lupang patay gutom din.
Hoy! Mas patay gutom ka kaysa sa akin!
Away na naman! Kanina ko pa narinig yung mga pangayin dyan sa labas, ah. Hindi nyo ba alam malas sa hanap ko yung ginagawa nyo? Puro kayo pangay ng pangayan dyan.
Marvin na yan, wala pa. Kanina pa yung usapan namin.
Eh di magpalit na kayo ng boyfriend.
Hoy, tumigil ka, sumusobra ka na.
Kung ayaw niyo sa kanya, di akin na lang siya.
<laughs>